Paano nga ba mababasa yung mga unsent or deleted messages sa ating Messenger? Yung halimbawang may nag-send sa atin ng message at bigla itong binura nang hindi pa natin nababasa. So kung interesado ka at gusto mong malaman kung paano, sundan nyo lamang po ang video na to. So i-open lamang po natin yung settings ng ating cellphone and then scroll up. At hanapin at itap lamang po natin itong notifications. So paalala ko lamang po na hindi po tayo pare-pareho ng cellphone kaya maaaring meron o wala po neto sa cellphone nyo. Tap notification history. At dito po ay toggle on lamang natin itong use notification history. Para once may nag-message sa atin sa Messenger at bigla itong binura ay dito natin ito mababasa. So halimbawa po, gamit po itong aking isang cellphone ay mag-send po tayo ng message. So halimbawa lamang po, kamusta ka na? And then after po natin masend ay burahin naman po natin. So ngayon naman po ay balik tayo doon sa isang cellphone na kung saan itinoggle on natin yung use notification history. So itap lamang po natin yung ating Messenger. At dito po ay makikita natin yung sinend natin na message gamit yung isang ating cellphone. So tap lamang po natin. At makikita nga po natin dito na deleted na po yung message. So para mabasa po natin yan ay puntahan lang po natin yung ating notification history dun sa ating settings. Tap settings. And then scroll up. At hanapin lang po ulit natin itong notifications. Tap notification history. At dito po ay hanapin na natin yung message natin na binura natin kanina. And then dito nga po ay makikita natin na mababasa na natin kung ano yung nilalaman ng message na kung saan dinilit natin kanina.
So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko nito. And then kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.